Di ba mangmang dadto ti kway di?
Word. Word ni soldado ito da mapada na pandasila da adi ada mapanjiburgo.
Pakang deto yun, diyan ti mangmangag di di putok kada kwa niya.
Wa mapampakang. Wa pakang silag.
Going to Pakang. Ay, dada mo jirang tayo ni masimsimpa mo ton.
Mm. Wa sila ta masimsimpa.
Piyalaong ata El Nino tatta.
Mm.
Amanon to no, next year pa nagtutudo ko tapos ton.
So no nagtudo ako nayanod man ta data ti karayan na eh nayanod man na.
Under construction na tulay. Yan, di karayan. Mabalinte ko ma, baka dabunak ita, pantig bunak.
Ito'y nayanod man tuyo. <laughs> Away gago.
Ayan, daan ulit tayo sa rough road, madlang people. Nasa detour tayo. Kita nyo malan, tumula pagpag natin, dito diya kayo mapukaw.
Mars to.
Madlang people, gandang hapon. Ayan, kalonaching daming bulaklak dito sa kapitbahay natin. Pero, first time na makakita ko, madlang people. Agsabong pati kasto ni niya nga taretoy.
Bali ni bunga na.
Ay, bunga. Namunga, madlang people.
Bunga na, bunga na nga tata.
Bunga or flower this one.
Bunga ta baka flower gukrad to nga ta.
Eto yan, kalonachi oh. La, anya nga klase dito ti kwan. Pintasanon. Hello, madlang people. Ayan, nakakita na naman ng Inday Gracia ng kainggitan niya. Do you believe? Ito pala ay bougainvillea.
Basta kumaamin ibulong na niya. Basta kumaamin niya puraw, puraw.
Ganyan ang bulong niya, tapos naging ganyan, tapos di mo akalain na ito palang bulaklak niya as in. White na may berde na may, oh, wow, ang ganda ng bulaklak, madlang people.
Basta kumaamin di di, di bulong na lang na.
Napakaganda. Mel, hingi ako ng ganito, be. Ayan, ang, andito na naman tayo sa kainan. Ay, maagsida ka tigulay, bebe.
Ano yan?
Ayan.
Sigot-sigot tingin ta.
Pero usog ang kalamansi, madlang people. Ayan, ang daming bunga, oh. Makiki-harvest tayo sa kapitbahay. Ayan. Ang daming pananim sa paligid ni Miss Leng kalamansi. So many, many fruits. Ayan. Maisan sa likod yan, madlang people. Ganito gagala ang Gracia, ang daming pwedeng mahingi. Makiki-harvest tayo sa kapitbahay.
Nagadugaron magal.
Ala!
Ita gagalala kami le.
Pamon kumlatan adi. Nag kasanot pa ng gatang mo.
Di mabalinding taon niya.
Ala, nagado bunga na.
Tikwa.
Hello, madlang people! Ang inyong Inday Dora Gracia.
Ag-harvest kami ti mali mais.
Nang bahay dito kay Leng, ang daming mais yan.
Pwede tayo ta
Eh dahil na mahilig tayo sa mais, yan.
Kainin ni Tami. Oh, mas ti bunga na giti utong mito ita kang kanan ti malo.
Mag-harvest tayo ng mais ni Miss Leng. Yan, madlang people.
Agi di utong mitan.
Mais-mais time.
Sayang. At saluyot ni nagdudugayan ito.
Makakalibre ng mais ang inyong Dora sa tanim ni Miss Leng. Ayan, madlang people, yung mga kapitbahay ko, naki-harvest na rin sila, nainggit sila sa akin. Ay, ayan. Dahil libre ang mais, madlang people, harvest all you can. Libre din ang kalamansi ni R R, nasa bubong na. Ayan.
Hello.
Hmm. Kapitbahay natin, madlang people.
People, mabuhay.